Sa ating pangunahing panauhing pandangal, Doc Bishop Edwin Maniti. Palakpakan po natin.
Thank you, partner Placido. At sa lahat ng mga nandito ngayon, alam ko marami sa inyo ay hindi pa kumain mula kaninang lunch dahil wala namang nagpapakain dito. Okay ba yon? Hindi kamukha sa kabilang rally, kumpleto ang pagkain at may pabaon pa. Pero dito, organic tayo. Kusang loob na narito tayo, nagsasakripisyo. Ganon din yung mga nakikinig sa kani-kanilang mga bahay dahil tayo po ay nakatelecast ngayon. Kasama natin ang napakaraming mga vloggers at media. So kung napapakinggan po ninyo ang mga nagsasalita dito sa harapan, makinig lamang po kayo. Hindi po ako magsasalita tungkol sa politika dahil mamaya napakarami ho nating mga darating na mga magsasalita. At ipapaubaya ko na ho sa kanila ang issue tungkol sa politics. Pero ako'y magsishare sa inyo regarding sa history at maging sa salita ng Diyos. Meron ho kasing kasabihan, kapag hindi tayo natuto sa kasaysayan, ito ay mauulit. So itong mga nangyayari ho sa ating panahon, sa ating bansa, hindi naman po ito isolated. Ito ho ay nangyari na noon. Nangyari na noon at noon pa. Paulit-ulit lamang pong nangyayari yan. Kaya nga kinakailangan matutunan po natin ang kasaysayan. Sa Biblia, sa kasaysayan ng Israel, ay mayroong isang napakasamang hari. Siguro doon ko na umpisahan yung aking kwento. Ito ho ay nakatala sa kasaysayan ng Israel, nakatala sa Biblia, sa Unang Hari, Kapitulo 15, tungkol sa kwento ng haring ito na ang pangalan ay Ahab. Siya ho ang kauna-unahang haring napakasama at sang-ayon sa tradisyon, wala na hong sasama pa sa kanya sa kasaysayan ng Israel. Bakit po naging masama ang haring ito? Dahil iniligwak niya, dinala niya ang buong bayang ito na sana ay sasamba sa iisang Diyos na lumikha sa kanila. Dinala niya ang buong bayang ito sa pagsamba kay Baal at kay Astaroth.
Ito yung mga Diyos-Diyosan ng mga karatig bansa noon. Subalit ginaya ng haring ito na si Ahab. Bawal na bawal po ang kasalanan ito sa mga Israelita. Subalit ang haring ito ay nagkaroon ng pag-uudyok upang akayin niya ang bayang ito sa pagsamba sa ibang Diyos. Ano ho ang nangyari? Ang nangyari ay binayaran niya ang lahat ng mga propeta. Binayaran niya ang lahat ng mga nagtuturo ng kautusan upang nang sa gayon ay turuan sila ng kamalian sa halip na ituro ang tamang daan. Ganyan din ang nangyayari sa ating panahon. Binabayaran ang dapat sana ay magsabi sa atin kung ano ang mga nangyayari sa ating bansa. Binabayaran ng media at binabayaran ng halos lahat ng mga influencer sa bansa para nang sa gayon ay dalhin sa kasinungalingan ang bansang ito. Subalit mayroong isang natira na isang propeta ang Diyos na ang pangalan ay Eliseo o Elias. Si Elias ay natakot dahil pinagbantaan ang buhay niya ng asawa ng hari na ang pangalan ay Jezebel. Pinagbantaan ang kanyang buhay na siya ay papatayin pagsikat ng araw. Kaya't walang magawa ang propeta ng Diyos kundi ang magtago sa kuweba. Subalit ang Diyos ay sumakanya at pinakain siya sa pamamagitan ng mga uwak sa loob ng maraming panahon. Tandaan natin to, mga kasama. Hindi komo ikaw ay nag-iisa, ikaw ay wala sa katotohanan. Hindi komo ikaw ay nag-iisa, hindi nangangahulugan na hindi mo kasama ang Diyos. Tandaan po natin, sometimes minority is majority in the sight of God kapag tayo po ay nasa tama. Maaring tayo ay tinatawanan ng ibang mga kababayan natin ngayon at sinasabi nila, kakaunti lang kayo. Nasaan ang mga DDS followers? Nais kong sabihin sa inyo, kahit tayo na lang ang matitira sa bansang ito na nagsasabi kung ano ang totoong nangyayari sa bansang ito, tandaan ho ninyo, kasama natin ang Diyos.
Kapag kasama mo ang Diyos, nasa majority ka. Itutuloy ko ang kwento kung ano ang nangyari sa mayabang na haring ito na ang pangalan ay Ahab. Itutuloy ko ang kwento kung ano ang nangyari doon sa reyna, doon sa asawa ni Aring Ahab sa kanilang kayabangan. Akala ho nila habang panahon yung kanilang kapangyarihan eh. Akala ho nila dahil sila'y nakaluklok sa trono, eh panghabang buhay. Tandaan ho ninyo, may katapusan. May katapusan. Sabihin po ninyo, may katapusan. Sabihin mo sa katabi mo, may katapusan. Sabihin mo, mamamatay ka rin. <laughs> Naniniwala ba kayo? May katapusan. Nakikita ng Diyos sa langit ang mga nangyayari dito sa lupa. At ang sabi ng Diyos, sa lahat ng mga nagmamataas, ibabagsak niya. Sa lahat ng mga nagpapakumbaba, itataas niya. Nandyan pa po ba kayo? Ibabagsak ka niya, yan po'y totoo. Dahil wala ka nang pupuntahan kapag nasa taas ka, kundi ang pagbaba at pagbagsak. Kung nakakarinig ka ngayon at pinapakinggan mo ko, tandaan mo, babagsak ka. May katapusan ka. Antay ka lang. Antayin mo lang ang galaw ng Diyos sa buhay mo. Tandaan mo yan. Buong pamilya mo mananagot sa harapan ng Diyos. Ituloy ko po yung kwento ko kay Aring Ahab. Ano ho ang nangyari sa kanya? So, nadala niya sa kasamaan, sa kasalanan ang buong bayan ng Israel. At si Propeta Eliseo, siya na lamang ang natira na propeta ng Diyos sa bansang ito. Nagkaroon ng plano ang haring ito na lusubin niya ang ibang bansa. So nakipag-alyado po ito sa Juda, isang bansa na kaalyansa ng Israel. Nakipag-alliances po siya. Pero ang sabi ng hari ng Huda sa haring ito, bago tayo sumalakay doon sa kaaway natin, pwede ba tayong sumangguni muna sa propeta ng Diyos kung mayroong natitirang propeta dyan?
Alam niyo ang sabi ng hari, merong natitirang isang propeta ang Diyos dito, pero ayaw ko sa kanya. Galit ako sa kanya dahil walang sinasabi ang propetang ito, kundi puro negatibo, puro masasama laban sa akin. Ang sabi ng hari ng Huda, tawagin mo siya. Kausapin natin siya kung ano ang sinasabi ng Panginoon, kung lulusob ba tayo o hindi. So walang magawa itong haring ito kundi tawagin itong si Propeta Eliseo. Tinawag, dinala sa Malacanang, eh Malacanang, nagkamali po ako. Dinala sa palasyo itong propeta ng Diyos. At sinangguni, ang sabi niya, lalaban ba kami? Lulusob ba kami sa aming mga kaaway? Mananalo ba kami? Magtatagumpay ba? Pakinggan ho ninyo sinabi ng propeta ng Diyos. Ang sabi niya, lumusob kayo, pero tinitiyak ko sa iyo, ikaw na Haring Ahab, hindi ka na makakabalik ng buhay. Siguradong mamamatay ka. So nakita ho ninyo kung ano ang hinihula sa kanya? Mamamatay siya. Lumusob ho sila sa kabila ng payong ito ng propeta ng Diyos. Nakibaka ho sila. Pero bago sila nakibaka, siya po ay nagpalit ng kasuotan. Hinubad niya yung kanyang kasuotang hari at siya ay nagsuot ng isang ordinaryong kasuotan ng isang sundalo para hindi siya makita ng mga kaaway. Siya po ay nagpanggap na isang ordinaryong sundalo. Sila po ay nakipag-away hanggang sa malagas ang mga sundalo ng Israel. Sila po ay tumakas. Ang hari ay tumakas. Subalit, eto ho, pakinggan niyo mabuti. Merong isang sundalo doon, sundalo ng Israel, ang pumana sa langit na hindi niya alam kung saan tatama yung kanyang pana. Kumbaga, huling bala na lang niya ito, bahala na kung sino ang tamaan. Ito po ay kanyang hinila yung kanyang pana at ito'y kanyang pinakawalan. Alam ho ninyo kung sino ang tinamaan? Hello? Alam niyo kung sino ang tinamaan? Si Aring Haab. Pasensya na kayo, Kapampangan ako eh. Naging Ahab tuloy. Ahab. Siya po ay tinamaan at siya po ay namatay. At hinila siya ng kabayo, ng kanyang kabayo hanggang sa palasyo, bugbog sarado, at halos hindi na makita ang kanyang pagmumukha. Mga kapatid, ito ang aking mensahe rito. Tandaan po ninyo, ang Diyos ay nasa langit. Nakikita niya ang lahat ng nangyayari sa ating bansa.
Mga kasama, kung tayo ay patuloy na mananalangin sa Diyos at hanapin ang kanyang mukha at ang kanyang kalooban, kahit sa gabing ito ay kaya niyang baguhin ang pangyayari sa bansang ito. Bukas sa pagising natin, iba na ang ating presidente. Pwedeng mangyari yon kung gugustuhin ng ating Panginoon. Manalangin tayo. Hiling sa ating Panginoon na gumawa siya ng himala sa bansang ito. At ang bansang ito ay kanyang pagpapalain. Kapag tayo ay nagsama-sama, nagpakumbaba, hiningi ang kalooban ng Diyos sa ating buhay, tandaan ho ninyo, ang bansang ito ay kanyang pagpapalain. Isa ako sa mga nangangarap na balang araw, babalik ang mga Duterte sa bansang ito.